Isang magandang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Balasing, Santa Maria, Bulacan. Ang sa mga panayam po natin ngayon ang butihing lingkod at ang mababait na punong barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Balasing, Santa Maria, Bulacan, na si Ginagalang Punong Barangay, Kapitan Quirino Santa Ana GQ Lapig. Kap, kumusta na po kayo?
Okay, buti.
Alright, Kap, itanong ko lang po, for the last term, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay na nasasakupan, ang Barangay Balasing?
Eh, ang barangay tahimik. Medyo, eh, kita mo ng tao, maunlad. Tahimik, maunlad, malinis. Katahimikan na yung peace and order, okay. Mga adik dito eh, walang napatay naman, na parehab ko. Eh.
Alright. Pero kung maibanggit natin, sa nabanggit natin for the peace and order na kayo po, yung sabi niyo po kanina ay tahimik po. So ano po mga batas na ina-adapt niyo po dito at pinapatupad para manatili po ang kapayapaan sa ating nasasakupan na barangay?
Eh, ang ano dito, ang curfew.
Okay.
Ano, curfew.
Opo, opo.
Para mga tao, limitado oras, mga kabataan. Checkpoint. Ayan, hindi kami naman yan para ang peace and order eh, medyo tahimik. Mga hold up ng motor na yan. Meron ako ng volunteer sa kabilang sitio.
Opo.
Kaya gabi-gabi, kung mga 10 lang, meron yun. Nakatambay doon. Yan, ganyan, mga ganyan ang Balasing. Kaya madalang ang mga, ano rito, insidente ng mga masamang loob.
Alright, okay. Pero Kap, maitanong, kumbaga, masabi po natin na peaceful po ang barangay natin. Dahil kayo kasing ano, so ano po ba naging sikreto ni Kapitan GQ dito para manatili po ang kalinisan sa ating barangay?
Eh, ako may ordinansa ako eh.
Okay po.
Yung pagtatapon ng basura at ang nahuli namin, binibigyan namin ng penalty. O kaya community service. Ang basura namin, talagang anim na beses sa linggo, umaakot ang aking mga tauhan.
Opo.
Mga garbage ano, mga tauhan.
Oo.
Tapos, yung mga talagang pinipilit ko na yung mga kalat sa kalsada, mga diaper na yan, ano, kahit ako naman, ako na namumulot.
Wow!
Oo.
At nagwawalis?
Oo. Kaya ako ng kanal. Oo, totoo yun.
Wow, alright. Okay, kaya pala po, kumbaga yun pala naging sikreto nyo, Kap. So kayo po mismo ang naglilinis sa inyong kapaligiran.
Oo, oo.
Alright. At kasama po yun nga po. Pero Kap, may tanong ko lang, ini-implement nyo rin po ba sa ating mga kabarangay ang pag-segregation ng basura?
Yes.
Alright.
Oo.
Sila naman po ba ay sumusunod sa inyo, Kap?
Eh, meron sumusunod, meron hindi. Kaya pagka nangyari na MRF ko, binigyan naman ni Direk ng 200 metro lupa. Sesegregate ko dun yung lahat ng ano na nabubulok, hindi nabubulok, at saka yung pinagkakakitaan ng mga ano, ng mga bakod na basura. Ganyan ang kaya ko gagawin ko.
Alright.
Yung dati ko MRF, gilid ng kalsada na Sasara mo kung sino, kung sa sino-sino nagtatapon, kung taga-taga saan. Kaya ipinalipat ko sa iba.
Ay, yung MRF natin. Alright, okay. So yung po, kumbaga, naging sekreto niyo po, Kap, lalo na po sa mga batas na pinapatupad niyo sa environment, tili ang kalinisan, ano po. Pero Kap, maitanong ko lang po, sa inyo naman pong, kumbaga, sa last term po ninyo, maitanong ko lang po, first term, second, hanggang atong kasalukuyan last term, ano po ba ang ating naging accomplishment na, Kap, bukod sa pagpaunlad ng ating nasasakupan na barangay?
Eh, ang dito talaga ang pinangarap ko, yung court.
Covered court.
Covered court. At ngayon eh, naganap.
Nabigyan na po ng katuparan.
Ayan, marami nakikinabang. Pag nagpaliga kami ng mga committee ng sport, natatapos ang liga, walang gulo.
Opo. Alright, okay. So bukod pa po dito, ano pong naging accomplishment niyo po? Ito, yung barangay hall natin. Ayan.
Barangay hall, center.
Okay.
Oo. Yung drainage and canal, Ano yan.
Oo. Mga kalsadahan.
Oo, mga kalsada na ano.
So ibig sabihin, Kap, halos po naisagawa niyo na.
Oo, lahat halos.
Wow, alright. Sana all.
Marami na ako talaga nagawa.
Okay. Pero kumpara naman po sa inyo, bukod sa napakarami niyo na po naging accomplishment, Kap, ano po ang inyong karagdagan pang priority sa pag-unlad pa lalo ng ating nasasakupan na barangay?
Eh, talagang gusto ko, eh, yung mga investor, yung mga gusto maghanap buhay, basta ba tamang hanap buhay nila, eh, pinapayagan ko sila.
Opo.
Para sa ganun, karagdagan ng income ng barangay yan eh. At saka marami nagkakaroon ng trabaho. Gaya ni Ramcar, ang mga taga-Balasing. Nagkataon hindi na lumalayo, dito na lang. Sa Actec, sa Lupa.
Opo.
Mga gawa ng pintura, gawa ng kape, ayan.
So, ibig sabihin, Kap, welcome ka sa lahat ng mga investor na pumapasok sa Barangay Balasing. Wow, para po sa karagdagan ng ating mga, halimbawa, mga kabarangay magtatrabaho o sa pagpasok ng ating IRA pa sa barangay.
Hindi na lalayo. Dito na lang.
Wow, <laughs> alright, okay. So, isa po sa kumbaga number one priority nyo rin po, Kap, sa pagpaunlad pa ng ating nasasakupan na barangay. Kasi po ang Barangay Balasing ay sadyang, kumbaga, napakaganda na ngayon. Ang laki na po ng pag-unlad at pagbabago. Ayan. Opo, alright. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang ating minamahal na mga kabarangay sa Barangay Balasing, ano po ang inyong mensahe o panawagan para sa kanila, lalo na po sa inyong mga batas na pinapatupad po dito?
Eh, sa akin, ala, nadinig nila yung napanood nila ako rito sa ano, sa interview. Eh, basta, ang matagal na sa tungkulin, last term, sundan nila yapak ko.
Okay.
At matuto ang mga kabarangay dito.
Okay. So ano po ang inyong mensahe sa kanila, Kap, na kayo po ay sadyang, kumbaga, pinagkatiwalaan at minahal nila?
Eh, yung masasabi ko lang, talagang pagka ika'y pumasok sa ganyan, lingkod, bali public servant ka.
Oo.
Eh, totohanin mo, hindi yung ano lang. Hindi yung kamukha ng iba na madaling lapitan, mahirap hanapin.
Tama.
Ako dito, dito eh. Araw-gabi ko dito sa barangay.
Wow, sana all, di ba po? Pero Kap, maitanong ko lang po, ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong minamahal na mga barangay worker at lalo na po sa inyong mga kagawad dito sa ating nasasakupan na barangay?
Sa sanggunian ko, wala akong masasabi. Nagkakaisa kami.
Ang akin yung mga empleyado, eh, kanya-kanya department yan, eh, nagkakaisa naman.
Wow.
Walang tampuhan dyan. Yun ang ginawa ko dyan.
Okay. Ibig sabihin, nanatili pa rin yung respeto at pagmamahal, Kap. At kumbaga, sa bawat isa sa inyo naglilingkod, so ibig sabihin, nandun pa rin yung tiwala sa isa't isa.
Oo.
Alright? Okay po. Right.
Mga kababayan, mga kabarangay, ako po ang inyong butihing kapitan, naglilingkod na maayos, serbisyo publiko sa mga tao. Maraming salamat.
Wow! Alright. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing at mabait na ginagalang na punong barangay dito po sa Barangay Balasing, Santa Maria, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lee Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap, and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, GQ, hanggat gusto mo.
Salamat.